Sige lang, take your time, Kisang. Inom ka na. Approve ba, sir? Approve po ba? <laughs>
Buririt at chuchuklayan yan. Aburirit, dit, dit, dit. Buririt, dit, dit, dit. Ang kisang-kisang yan. Ang kisang-kisang yan. Makulit yan. Bait yan. Tuklayin natin yan. Tuklay ang ulo. Ang ulo ng kitsang. Kitsang. <laughs> Kitsang. Ay. <laughs> Kitsang. Hindi yan kamay ni Mama. Matigas yan. Mm, yan. Sige. Tuklayin ang liig. Ang liig ng makulit.
Ah, kulit-kulit na kisame. May naiinggit sa baba. Ayun oh, may naiinggit sa baba. Eh, may naiinggit sa baba. Joking! Joking! Ang kisame na makulit. Suklayin ang balahibo ni Kisa. Suklayin ang balahibo ni Kisa. Suklay, suklay. Ang balahibo ng Kisa. Ganda ng balahibo ng Kisa, oh. Ganda, ganda. Tingnan nga yan. Ato, ganda, ganda naman ng kisang yan. Ay, hindi. Pogi-pogi pala. Pogi-pogi ng kisang siyang. Kisang siyang. Tingin ko nga yung mukha. Ah, pogi-pogi. Pogi-pogi. Ang suplado naman. At suplado naman yan. Kisang. Ang suplado naman yan. Pikit-pikit pa yan, oh. Kisa, huwag mo pansinin si Choco. Naiinggit yan, oh. Oh, may naiinggit. <laughs> Naiinggit. Ah, naiinggit yan. Ah, gusto mo umakyat ka rin? Mm, Kisang. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye. Mm, tumayo na siya. <laughs> Kisang. Pogi yan. Suplado lang. Na, hinawakan lang, nagpunas agad ng paa. Yan. Isang chang. Isang chang. Oy, hala, nalaglag yung paa. Ay, yung kamay. Choco, amin na yan. Kay Kisame yan. Huwag mong paglaruan. Ito na Kisa, oh. Ito na yung kamay mo. Ito na yung kamay mo. Yan, sa'yo na yan. Naku naman haba, diyan ka na naman natulog sa tabi ng inuman. Ayan, hindi na naman tumitigil sa pag-andar, oh. Kaya madaling malubat, eh. Haba, shh, lumayo-layo ka dyan. Tabi-tabi mo yung inuman, oh. Walang humpay sa pag-andar. Malulubat na agad yan. Mm. Bangbang. Gumising ka. Lumipat ka ng lugar. Tingnan mo, oh, walang tigil sa pag-andar yung inuman nyo. Mm. Ay nako, lalong natulog. Musika mo na yung boses ko, no? Ginigising kita. Shh! Bangbang. Haba. Gising. Nasa tabi mo yung inuman, no? Naku naman, talaga naman kung saan abutin, busog. Mm, naligo kasi. Mm. Lumipat ka at ang ano mo, inuman mo, oh, walang tigil sa pag-andar. Kaliligo mo lang kung saan-saan ka natutulog. Lumipat ka. Alis dyan.
Alis dyan, doon ka sa kabila. Nangamot pa. Mm, kaliligo mo lang, iting mo walang tigil sa pag-andarot. Ayan, mangungulit pa yan dyan.